Kita di po so pigi-spray po kanimo bunga tadi abot ko sana po.
Siguro, ano ra, Kuya Ojo, kung kita na sana mag-anay kadi, mag-anay trip? Ano maray? Bumakal kita, agko gadi pang-spray san.
So, plastic.
Oo, amo. Tapos, maghanap ako sa pang-injection.
Amo, balay ka.
Ano?
Oo. Tampo ti mga bunga tiyo, dakol na panti, nagkakapira na po adi. Oo.
Binog. Kaya magagastos pag pigpinaanay trip. Ano sana, 10 by 10, nasa 20 mil.
Iyo. Ay, dakol na palang puti, bunga po kadi ti. Oh. Tapos tadto pa nga nako, tadto pa tiyo, tulong nag-aabay. Oh. Ay, tadi ngani palan. Adi pa po palan niya ni tiyo. Dakol na po, adi ngani po ti yellow na. Arbison ko na di po ang anod.
Search raw kan sa YouTube.